Na nga guys, ang ating salad. Diet muna tayo today. Yan. Pipino, kamatis, white onion, tsaka, syempre, yung lettuce. Kaya gaya tayo po tumaya. So, ayan. Diet tayo today. O, diba? Sarap mga guys. Kain tayo. Ito lang yung dinner ko mga guys. O, diba? Hi guys! For today's video mga guys, magsalad tayo. Ito yung ano namin. Yung mayonnaise, cheddar cheese, cheddar ano? Cheddar dressing. Ito talaga masarap pang ano guys, pang salad. Ayan, salad-salad muna tayo mga guys ngayon. Ayan, nilagyan ko siya guys ng durog na paminta. Saka mikos-mikos. Ayan mga guys. Saka, ayan, lagyan natin ng asin. Mikos-mikos lang natin dito. Basta nilagyan ko ng asin para may ano siya guys. Ayan, tapos lagyan natin konting tubig. Ayan mga guys. Tapos, lagay natin sa ating salad. Pwede nyo dagdagan ulit nyo guys ng ano, para masarap, di ba? Mas masarap maraming sauce siya kung ano talaga yung gulay. Yan mga guys. Tapos mga guys, ilalagay na natin dito sa ating salad. O, di ba mga guys? Ayan na. Namit na, ito lang yung dinner ko mga guys. Diet muna tayo today. Bukas lamon. <laughs> Yan na mga guys. Thank you for natin guys ng sugar. Kaya. 等一下，等一下，还没。等一下。Mga ngipin. Yan ang ating salad mga guys. Yan. Kain tayo. Sarap guys. Ito lang ang dinner ko mga guys. Yan. Kambing tayo today, kambing. Mag-vegetarian muna tayo. Yan, di ba? Yummy.